Good day, everyone. Welcome back to our Team Pinikpikan King channel. I'm out for my morning walk and kwentuhang OFW ulit tayo. Pag-usapan natin ang tungkol sa pasalubong. Maalala ko nung nasa transit ako noon sa Doha, Qatar. Sabi ng isang sales staff na isa doon, habang tumitingin ako sa mga tinda nila, sabi niya, "Sir, bili na kayo para pasalubong para sa asawa nyo." Tapos sabi ko, "Wala akong asawa." Tapos sabi niya, "Pasalubong nyo para sa girlfriend nyo." <laughs> Sabi ko, "Wala akong girlfriend." Tapos sabi niya, "Doon na lang sa nanay at tatay niyo." <laughs> In other words, alam na alam nila na ang bait para bumili ka sa mga tinda nila is yung word na pasalubong. So, ang mindset natin pag uwi talaga, ano ang pasalubong? So, nung nasa Malaysia naman ako, I mean, I was also boarding, nasa boarding gate na ako ng Malaysia. May nakasabay ako na Pinay na umiiyak kasi daw kinuha yung pasalubong niya na mamahaling perfume, kinuha kasi hindi niya chinek in, hand carry niya, liquid yun, kinuha. Eh, umiiyak siya kasi ang mahal-mahal daw ng yung perfume na yun na pasalubong sana niya. Ano ang take ko dito sa pasalubong, lalo na sa ating mga OFW? Kasi ang nakikita ko kasi is may mga kaibigan ako na, I mean, basing from observations and experience, yung mga uuwi na, nai-stress kasi yung pasalubong, halos ang laki ng magagastos nila. Mai-stress sila, "Wala pa akong pasalubong kay ganito, kay ganyan." Tapos sa luggage nila, halos 80%, 70% eh, para doon sa pasalubong. I-plus mo pa doon yung padala. But that is another Filipino thing na dapat pag-usapan yung concept. May mga, sabi ko nga, may mga friend ako na days leading to their vacation back home, stress na stress sila kasi nga kulang yung budget nila for pasalubong, or ang laki ng napunta sa pasalubong, or kinain na yung nung pasalubong yung luggage allotment nila. And then pagdating pa sa bahay, pagdating sa Pinas, meron pang sasama ang loob kasi hindi nila gusto yung pasalubong.
Ako, ang ginagawa ko, nagpapasalubong din ako. I allot some space in my luggage for pasalubong. Pero as a general rule, I don't stress myself about it. Kung meron, meron. Kung wala, wala. Hindi ako mangungutang, hindi ako, take extra effort to have more budget for pasalubong. And another thing, pag may mga like friends, acquaintances na normal na kasi sa atin sa Pinas na pag may nakasalubong tayong galing abroad, I don't know, maybe it has changed now, but way back kasi. Kaya naintindihan ko kasi isa ako doon na pag may nakita akong galing abroad dati, sasabihin ko, "Oh, asan ang pasalubong ko?" Even if hindi naman talaga ako close doon sa tao to be asking about pasalubong. It becomes more of siguro a greeting, a way of striking out a conversation. But then again, the fact that you're asking for pasalubong, there is some kind of pressure on the person. So, usually ang sinasabi ko pag ganoon na may nag-a-ask ng pasalubong, I would usually say, "Punta ka sa bahay sa weekend, magluluto tayo, magpipinikpikan tayo." Overall, hindi masama ang pasalubong. Actually, it's a good practice. Kaya lang, it should be within limits. Hindi dapat pag nagpasalubong ka, hindi dapat nagiging source of stress sa'yo kasi uuwi ka magbakasyon. Uuwi ka para mag-recharge. Uuwi ka to be with your loved ones. And if it is taken over by the stress caused by this pasalubong kasi kulang yung budget mo for pasalubong, kasi kinain lahat ng space sa luggage mo, kasi may nagtatampo kasi walang pasalubong, I don't think it's worth it. Magpapasalubong tayo. It's a good practice, but we should do it within limits. Alam natin kung hanggang saan na magpapasalubong tayo. Pinaka-core is, let's focus on what was it. Uuwi tayo para magbakasyon, uuwi tayo para to spend our time with our loved ones, uuwi tayo para mag-recharge. So, then it should not be ruined because of the stress brought about by pasalubong. Well, to be fair, kung kaya naman talaga magpasalubong, well, why not? And because of course, it also makes us happy to know na masaya yung mga pinapasalubungan natin. Pasalubong. So, ano ang take nyo sa idea or sa kultura nating mga Pilipino sa pasalubong? Pwede kayo mag-comment sa baba. Paki-like na rin ang video na ito at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na rin. So, hanggang sa susunod na kwentuhang OFW, magandang araw sa ating lahat. Bye!